Magandang buhay mga ka-ride-on. So ako ulit si Keirolf, ang inyong Batanggenyong biker. So kukwento ko ulit sa inyo what's the new adventure here in Biker Story. So today ang ride out natin ay pupunta tayo ng Talisay. Ride tayo sa Blackout Ball, then dadaan tayo sa Simbahan na Bato. Kasama ulit natin yung Team 530. So before we start the video, please like, share, and subscribe. So mga ka-ride on!
Ride out 5 AM, galing ng Tanauan. So way passing kami through Santor, Talaga, Ambulong, hanggang sa makarating kami sa first stop namin sa Talisay 7-Eleven. Road weather condition natin, medyo uulan, tamang kulimlim. So medyo madilim pa kaya nakikiramdam pa sa panahon.
Megan! Basta?
Ayun mga ka-ride on, medyo maliwanag na sa this moment. Madami na rin ang sasakyan. So may mga biyahe na din sa ibang lugar dito sa Batangas. Tas yun, ang dami na din malalaking sasakyan. Mga ka-ride on, first stop, 7-Eleven sa Talisay, Batangas. Going to San Gabriel, Laurel, Batangas na kami mga ka-ride on.
Yung uniform may pangmalakasan talaga sa riyan, no? Kaya pag makakita na ko, mga atleta to. <laughs> Mga pro.
Trivia lang mga ka-ride on. So, nasa San Gabriel, Laurel, Batangas, yung kapilya ni San Gabriel Arcangel o kung tawagin natin ay Simbahang Bato. So, nung unang panahon daw, sagrado daw yung kuweba. Walang lumalapit sa paniniwalang maaaring magkasakit ang sino man daw lalapit doon. Pero paglipas ng panahon, unti-unti nang nalalapitan ng tao hanggang sa nagsilbing taguan ng mga mamamayan natin noong panahon ng Hapon. So, ayun, sinasabi din na may sikretong lagusan daw yung kuweba patungo sa Paliparan, Laurel, Batangas. Then, hanggang sa matapos yung war, yung digmaan, naging kanlungan na daw ng mga mamamayan yun kapag may bagyo. So, nung time ni Father Reverend Ben Miranya, minabuti niya daw na gawin ng simbahan yung kuweba.
Kaya mga ka-ride on, pampalakas. Para hindi tayo maiwan. Ayan na.
Ayan pa isang papatunay. Oh.
Kasi sila bumili na lahat ngayon. Bumili na rin ako. Baka mamaya, nasa taas na sila, pag inom nito. <laughs> Nasa baba pa ako. Ayan. Kaya huwag niyo kakalimutan daw bumili nito, bro. Ano pre, may booster ka na rin?
Tumira ko dalawa.
Aba, tinira mo na.
Di ba? <laughs> Bumili pala. Hindi na ako pag-ahon nun. Pero tingin ko dapat eh, laman ng tiyan.
Yung mga ka-ride on. So, malapit na kami sa Simbahang Bato. Ano yung namin papunta doon? Daan muna kami doon bago kami umakyat ng Black Wall. So, mga ka-ride on, nandito na kami sa parking area ng Simbahang Bato. Yun. Mga ka-ride on, nandito na tayo ngayon sa Simbahang Bato ng Laurel.
Ba yung wall?
Kaya pala black wall. Easy! Yaba! Technical! Technical! Sakay! Sakay! Nasira! Nasira ang chain! Ah! Karega niya, bumaba.
Mga ride on. May kaibigan kami oh. Siya daw maalalay sa mga rider dito. Hinihila na daw niya pataas pag hindi talaga kaya. Grabe to.
Sulit. Sulit ang pagod naman.
Kung nakita niyo kayo sa video. Nakita siguro yun.
Aba, aba!
Yung pinipilit mo umakyat pero yung bike mo ayaw na.
Ayaw umahon!
Nakita niyo? Nakita niyo yung black wall?
Nangitim!
Malapit na. <laughs> Nangitim ang paningin. Nag-black ang paningin.
Baka Pilipinas pa man din tayo.
So, trivia lang mga ka-ride on. So itong Black Wall ay halos 8 km na ahon to. Napakataas ng elevation sa lugar na to.
Ayaw na mabidyo ng isang yun eh. Kaya nauna na eh. Oo, sir.
Wow!
<laughs>
Yun, hingal kalabaw na ako dito. Ano ba? Hingal kalabaw o hingal kabayo? Basta, hingal na hingal na ako.
Ah, hindi na kaya.
Yan. Mga ka-ride on. Nabudol yata ako ng booster na yun. Hindi umepekto eh.
Hindi epekto.
Hindi umepekto.
Umepekto sa tiyan ko eh.
Umepekto sa tiyan mo.
Ay, sir Lad.
Ha?
Yung bike.
Oo. Ah. Sir, susubukan ko na.
Sige, sige. Tayo na.
Balik na lang ako.
Balikan mo lang kami.
Pero nalulula na ako. <laughs> Maghihintay lang ako truck. Sana may dumaan truck. Sana may dumaan truck. Sabit. <laughs> Wala na daan truck. <laughs> Ah, mga ka-ride on. Pagod na. Last pub na kami.
Sumama ka pa? Yes, bag!
Grabe to ha.
Ah, mahirap talaga. Hindi niya naman pupunta nag-ahon.
Sama pa kayo ka-ride on.
Unahan ko pa, kanina pa yung nag-iinahon doon eh. Mukhang hindi ako masyadong nakita.
Mga ka-ride on. Nakain na kami sa Bulaluhan. Pero ang totoo, hindi ako nakain ng bulalo. Sana may ibang putahe dito. Mga ka-ride on, kain muna tayo. Kain muna. Yun, good morning.
Punta kami ng Tagaytay Highlands, so doon kami lulusong, punta ng Calabuso. At the Crosswind Swiss Tree Resort. Gusto kong magpa-picture dito pero ay tumigil ang mga kasama ko.
Oo, correct na.
Mga ka-ride on, pahinga lang tayo dito. Katatapos lang natin lumusong ng Calabuso. So enjoy muna natin ang magandang view. Yan, mataas pa rin.
Oh, pare.
Medyo masakit na sa kamay.
Nasaan na ba tayo?
Hindi ka man lang sir napagod eh.
Matindi yung Black Wall.
Nakakadilim na paningin na sir.
Dalawang Lipovitan ang tinira ko.
<laughs>
Dalawa ga.
Ito mga ka-ride on. Mga ka-ride on.
Subscribe!
Yun.